Sa isang tahimik na nayon, gitna ng magandang kalikasan, nakatira ang napakagandang dilag na si Liza. Mula sa kanyang kabataan, siya ay ipinanganak na may kakaibang ganda na hindi matutumbasan ng anumang bulaklak o bituin. Ipinanganak siya ng isang diwata na nagpasya na ipadama ang kanyang pagmamahal sa mundo ng mga tao. Hindi alam ni Liza ang katotohanan tungkol sa kanyang pinagmulan. Lumaki siyang ang kanyang mga magulang ay mga mangingisda at karaniwang tao sa nayon. Ngunit sa kanyang puso, palaging may damdamin ng pagiging iba, parang may lihim siyang kalikasan na nasa kanyang kaibuturan. Isang araw habang naglalakad siya sa kagubatan, napansin ni Liza ang isang malaking puno ng mangga. Sa ilalim nito, nakakita siya ng isang naglalakbay na batang lalaki na nagngangalang Marco. Ang batang ito ay may parehong pagkamangha sa kanyang ganda at nagsimula ang isang kaakit-akit na usapan sa kanilang dalawa. Marco: "Anong pangalan mo, magandang dilag? Para kang isang prinsesa na galing sa mga alamat." Liza: "Ako si Liza. Wala akong ideya kung bakit ako napakaiba, ngunit sa tuwing ako'y nandito, parang may kulang na hinanap ko." Habang paulit-ulit na nagkikita sa ilalim ng puno, unti-unting nahulog ang puso ni Marco kay Liza. Gayun din, unti-unting gusto ni Liza na malaman ang higit pa tungkol sa kanyang tunay na pagkatao. Isang gabi, nagpasya si Liza na magdasal sa mga bituin, umaasang makikita niya ang lihim ng kanyang pagkatao. Sa kanyang dasal, nagpakita sa kanya ang kanyang ina, ang diwata, sa isang panaginip. Diwata: "Anak ko, Liza, ikaw ay ipinanganak sa mundong ito upang ipakita ang liwanag at pagmamahal. Ang iyong ganda ay puno ng kapangyarihan, ngunit kailangan mong malaman ang iyong pinagmulan. Isang oras lamang sa bawat taon, makakapagsama tayo sa ilalim ng puno ng mangga." Sa kabila ng kanyang kaalamang ito, nagpasya si Liza na ipagpatuloy ang kanyang buhay sa mundo ng mga tao. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon siya ng mga kaibigan at tuluyang nahulog ang loob niya kay Marco, na siya namang nag-alok ng pagmamahal sa kanya. Ngunit isang araw, dumating ang isang masamang espiritu sa kanilang nayon. Naghahanap ito ng kapangyarihan at nais durugin ang liwanag ni Liza. Nag-alala ang mga tao, natatakot na baka dulot ito ng ganda ni Liza. Dito nagpasya si Liza na oras na upang ipakita ang kanyang tunay na pagkatao. Nagpunta si Liza sa ilalim ng puno ng mangga, kung saan siya at ang kanyang ina ay nagsanib. Sa tulong ng kanyang ina, nagamit ni Liza ang kapangyarihan mula sa kanyang dugong diwata.
Nagtanghal siya ng isang nakakamanghang liwanag na nagpaalis sa masamang espiritu. Liza, sa ngalan ng liwanag at pag-ibig, lumayo ka. Matapos ang laban, nagbalik si Liza sa kinaroroonan ni Marco at sa mga tao ng nayon na nagtataka at namamangha sa kanyang kapangyarihan. Sa kabila ng paglalapit ng panganib, nagpasya si Liza na tanggapin ang kanyang pagkatao. Ang kanyang tunay na ganda ay hindi lamang nakasalalay sa kanyang itsura, kundi sa kanyang kakayahan na magbigay ng liwanag at pag-asa. Ang mga tao sa nayon ay naging mas malapit kay Liza at sa kanyang pagmamahal. Mula sa araw na iyon, patuloy na naglilingkod si Liza sa kanyang nayon, kahit na natutunan na niyang isama ang kanyang pagkatao bilang anak ng diwata. Hindi siya kailanman nag-iisa, at sa kaloob-looban, alam niyang lagi siyang inaalagaan ng kanyang ina at ng kalikasan. Samantalang si Marco ay nandoon, dahan-dahan silang naging magkasama si Liza na may kakayahang maging tulay sa pagitan ng mundo ng tao at ng mga diwata, at si Marco na palaging nariyan upang ipakita ang tunay na pagmamahal. Marco. Liza, anuman ang iyong pinagmulan, ikaw ang aking ilaw, ang aking tagagabay. Liza. At ikaw, Marco, ang aking kaibigan at gabay na nagbigay sa akin ng lakas at pagmamahal. Salamat sa pagtanggap sa akin ng walang kondisyon. At sa paglipas ng panahon, ang kwento ni Liza, ang napakagandang dilag na anak ng diwata, ay nanatiling buhay at nagtuturo ng kahalagahan ng pagkakatanggap at pagmamahal sa bawat isa, anuman ang kanilang pinagmulan. Sana ay nagustuhan mo ang kwento.